Beans ito guys. Ayan. Uh, binili ko ito mga last week yata. Pero ang bilis niyang tumubo. Anim siya for three twenty-seven. At dalawa ang binili ko. At mga two inches na ang itinaas niya. At ayan guys. Ayan. May bulaklak na siya. At ayun pa, bulaklak niya guys, oh. Uh, very soon meron tayong mapipitas na pangsahog ng sinigang. Ayan siya guys. Ayan, marami siyang bulaklak. Ayan. Doon pa. Ayan, maganda lang itong beans. Ano to siya? Bush pala to siya. Maganda lang siya at madali mo siyang ma-harvest.